Onyx! Onyx! Una na kami ah. Papasama si Chong Father sa palengke. Tol, balitaan mo ako pag bumalik na yung mga taga-N I A ah.
Ope, Toy.
Hindi talaga pwede makatakas mga drug lord na yun.
Hoy, ingat kayo ah. Ingat ah.
Onyx!
Ay, ay boss.
Onyx! May nakita ba yung mga taga-N I A?
Sir, wala kuryente po tayo dito. Pati ang intel. Mukhang wala itong droga rito.
Ganun ba?
Hoy! Akala ko ba droga yung mga laman yan?
Surbol, pinalipat na yan ng mga boss. Malamang, natigaan nila medyo delix dito. Ah, wala boss. Nakarga naman namin yung kargo sa tamang oras.
Hinanap ba nila ako? Buti naman. Ano naman naisip mo at tinimbrihan mo kami?
Ay boss, eh, nagpapag-good set sana kasi ako kasi dami kong absent tsaka dami ko na rin pong late eh.
Sige. Huwag ka munang uuwi ah.
Opo.
Hintayin mo si boss. Si Sir Rocky.
Tumawag ka ng tricycle! Kailangan natin siya dalhin sa ospital! Diyan, yung ulo ni Chong! Diyan ka na! Ano nangyari? Sa ospital, bilis!
Father.
Chong Father,
Toy. Chet.
Hello po, Father.
kamusta pakiramdam mo?
Okay naman, malakas pa ako.
Malakas.
Oo.
Sigurado ka?
Oh.
Nandiyan ka? Malakas? Alam mo, Chong, siguro naman sa susunod, kung may nararamdaman ka, sabihin mo na sa akin kagad. Pwede.
Eh kasi nung una, akala ko, napapagod lang ako. Eh nung katagalan na, iba na yung pakiramdam ko.
Yun na nga. Sana nasabi mo sa akin, di ba? Para naagapan. Para hindi na nangyari to.
Ayoko naman kasi nag-aalala ka.
Kahit anong gawin mo, Chong. Mag-aalala ako. Ikaw na lang yung natitira kong pamilya. Hindi ka pwede mawala sa akin.
Sorry ah.
Okay lang yun. Basta, walang mangyayaring masama sa'yo, Chong. Hinding-hindi kita pababayaan. Mahal na mahal kita, Chong.
Carlo J. Caparas, Totoy Bato. Weeknight, seven fifteen p m Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.